Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kevin Porter Jr. At ang balitang meron nga daw pong good news ang FIBA kay Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kevin Porter Jr. Matapos nga ang ilang linggo mula nang nangyaring drama kay Kevin Porter Jr., ay tuluyan na rin naman nga itong itinrade ng Houston Rockets papunta sa Oklahoma City Thunder, kapalit nina Victor Oladipo at si Jeremiah Robinson Earl. At kasabay rin nga ng pagkakatrade sa kanya ay agad rin naman nga siyang iniwaive ng Oklahoma City Thunder. Yes, kahit man nga garantisado ang kontrata nito, ay iniwaive pa rin nga siya ng Oklahoma. Ibig sabihin, ibibigay pa rin nga sa kanya ng kanilang team ang kanyang kabuuang sweldo ngayong season. Kaya dahil nga dyan, ay isa na nga siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede nga siyang pumirma ng kontrata sa ibang kupunan. At isa nga sa mga nabanggit na kupunan na pwede nga daw kumuha sa kanya ay ang Los Angeles Lakers. Ngunit para nga sa inyong kaalaman, meron pa nga daw itong hinaharap na problema sa kanyang kaso ngayon na mukhang imposible na nga na kunin siya ni Rob Pelinka sa kanilang line-up. Sa ibang balita naman, tungkol sa kalalabas pa lang na may good news ang FIBA kay Justin Brownlee. Katulad nga ng naibalita, hindi na nga daw po iko-contest pa ng kampo ni Justin Brownlee at Barangay GINEBRA ang kanyang confirmatory test, gayong alam rin naman nga po nila na pareho rin naman nga ang resulta ang lalabas dito. Kaya hihintayin rin naman nga daw po nila ang magiging parusa ng FIBA sa kanya sa mga susunod na araw na posibleng umabot ng 2-year suspension. Pero ayon rin naman nga sa lumabas na balita, pwede rin naman nga daw po itong mapababa hanggang sa ilang buwang depende sa gagawing depensa ng kampo ni Justin Brownlee. Yes, maaari pa rin naman ngang mapaikli ang suspension ni Brownlee sa FIBA at maging sa PBA kung merong mapapatunayan ng kanyang kampo. Kaya dahil nga dyan, ay hinahanda na nga daw po ni Brownlee ang lahat ng dokumento at certification na nagpapatunay na ginamit lamang niya ang pinagbabawal na substance na nakuha sa kanyang katawan bilang mitigasyon upang mapabilis ang paggaling ng kanyang natamong injury sa kanyang pangangatawan. Kaya mukhang ang habol na lamang nga po ngayon ni Brownlee ay mapababa ang kanyang suspension at wala nang iba pa.